Kaniko, Pongloy. Gandang uh, umaga mga Harabas. Sa episode na to ay gagayak na tayo ng taniman ng sili. Yung mga pinadala kong sili doon, mga ganyan na kalalaki. At umulan na rin ang unang ulan, tumubo na yung damo. Hindi natin papupormahin yan. Ito na may napataktora ko na, hahaluin na lang natin ngayon mga Harabas. Pinalitan na namin ng disco. Tayo magdi-disco. Itong suyod. Yung makina namin sa bangka, ilipat mo namin dito sa ano, ang traktor.
Uy. Ina.
Ay, hindi mo pala na ano.
Uy, pala ay.
<laughs> Sorry. Yan, tawanan tayo ng agsaw dyan.
Nagli naglihis na nga ang ano.
Mag ano ka, sabi niya.
Naglihis na nga.
Sabi niya, magsasaka ka, hindi ka marunong. Sobrang mali yan. Angat, angat po.
Ah.
Siyempre, dito yan, oh. Ay, nga, apaw. Okay. Yan, yan po. Hindi nilagay ni Pongloy. Iba raw yung kanyang disco. <laughs>
Iba nga yung akin.
Greenfield yun sa'yo, na.
Oh.
Ito, agsaw to.
Wala na, wala, ganyan na yun.
Pride ng Bulacan to eh. Pwede man ako kunin model ng agsaw eh. Hindi man ako maselan eh. Laksa. Sabi niya, kahit hindi mo ako i-model dalaman, malakas kami.
Lakas yan.
Dapat nga, di, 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 di yan eh. Baliktad pa nga, di eh. Paano mo ma-adjust yan kung dyan yan? Di babangga-bangga yan dyan, di ba? Malilate ng konti si Harabon at nag, nagbabantay ng baby. Wala daw si Charlene. Si Charlene ay B H W yan eh. Baka may ano siya.
Taas masyado ang guide. Baba ang guide. Kita. Ay, hindi naman. Yan. Balik na rin natin mga Harabas ang gauge wheel. Nalimutan pa rin. Ganda, goods oh. Pero pag sa bungkalin, hindi kaya. Malabo pa sa sabaw-sabaw ng pusetang. Hindi kaya? Hindi kaya to pag bungkalin. Kaya to mga Harabas yung saluin.
Bo!
Hindi kaya. Ay, ganyan na lang. Tiyagaan natin.
Kaya pa.
Sige. Kakamot-kamot lang yan. Saluin lang naman eh. Pwede to.
Pili na, na.
Wala na si Kalbo dyan. Pag yung bungkalin yung kanya, yari yan dyan.
Oh, hindi.
Ha? Yung mga Harabas, tanggal natin ibang bagin. Para di magano sa baro.
Ito yung
Kapit.
Ayos.
Meron pa, meron pa tayong titirahin doon.
Yung kabila pa oh. Tinghalo na lang yan. Pino na yan.
Hmm.
Itong balagbag pa yan, tapos eh, ano kayo mga Harabas, papapantay ko kay Kuya Tuto.
Oo. Tuyod.
Suyod kasi yung nagpatamba kami dito sa gilid namin, diyan kumuha ng lupa. Tinuli kaya malalim doon. Matutubig, mamamatay yung sili natin doon. Kailangan pantay, balance sa balance.
Yun mga Harabas, halo, halo-halo muna tayo dito.
Merienda.
Halo-halo. Halo-halo rin eh. Tatlo.
Hmm.
Magkano isa na yan to? Umiwas na kami sa lumpia. Natagpuan pa rin kami.
<laughs> Nahuli pa rin kami.
Nahuli pa rin kami.
Anim lang daw, anim.
Parang may turon man dyan.
Opo, meron.
Meron.
<laughs> Turon na lang sa akin po.
Turon na lang para maiba. Hindi, lumpia pa rin talaga ako ah. Kalabasa man daw kasi ang lumpia mo. Wala nang kamute?
Meron niyang kamote sa kasing kamo ah.
Ayun pala eh. Yun, yun, yun.
Sa tapilok.
Sa akin po, isang turon lang po sa akin ha.
Oh, sige, akin dalawang ano.
Dalawa akin, dalawang lumpia.
Dalawang lumpia rin. Ay, tatlo na akin po nga. Pagod tayo eh. Mapapagod pa tayo mamaya eh.
Hmm. Kasi lang turon mo.
Ang ganda naman ng scooter niyo bago na yan.
Hmm.
Iba na kasi ang motor nyo eh. Kaya bago na eh.
Bago na eh.
Mukhang,
Tapon lang yan.
Tapon lang yan.
mukhang, mukhang
Diba, isa pang ano, isa, isa na lang.
Nag-asenso na.
umaasenso na tayo ah.
Sana yung ano nyo, yung isa doon din.
Dadalhin ni Kuya sa puerto.
Dadali na ng kuya niya eh.
Hmm.
Lahat.
Yan.
Thank you.
Pabingi.
Eh, ayun, yung, yung gagawin mo pa lang yung apat. Yun, eh. Yun, yun.
Hindi, sa ako pabili sa bahay.
Ha?
Bibili ko rin daw ano, ng lolo. Sila kayong nabili mo.
Salamat!
Yeah,
Thank you.
Uy, uy.
thank you. Opo, batong.
Sila manggaring kayo punta.
Huling-huli si Pungloy.
Huli na naman eh.
Walang kawala.
Minsan punta ko doon sa kanila, wala.
Eh, siyempre, <laughs> ginahanap pa rin eh.
<laughs> Ganapan.
Ginahanap pa kayo dalawa eh.
Ganapan pala.
Mm-hmm. Sarap nga. Goods na goods. Si Harabon, si Yaya eh. Kaya ba, kaya wala si Harabon, so may payout. Kasama rin si Charlene sa tupad eh. Kasama.
Ah, ano nga pala ngayon? Card.
Card? Card day?
Oo.
Hmm, card day pala.
Ah, kasama si kasama si Charlene sa tupad, kasama sa Akap, kasama sa ano pang isa? Porpes. B S W pa, abo. Kaya mayaman na yun si ano si Bipotek. <laughs>
Yaman na ngayon.
Yaman na yun.
Pero, wala nga eh.
Puro ano, puro kalabasa.
Kalabasa nga.
May tanim sila eh.
Tayo kalabasa daw, sang tubo pa.
Kaya nga.
Pag isang taon pala yun eh.
Hindi na mabili.
Hindi mo binigyan, wala ano, lumpia.
Bawasan natin itong mga lalaki. Request ni Pongloy mga Harabas, longganisa daw. Tagal na raw siya hindi nakakain yan. Tapos talong. Ang langgunisan dikit-dikit. Hindi natin inanat. Baka mag... Mag-ano eh, ma... Yan, ano na lang natin ng dire-diretso yan. Sasabog eh. Yan, pinaghiwa-hiwalay. Hmm.
Ito ang pinag-pride ng San Jose, pinagmamalaki ng San Jose, ang longganisa. Masarap talaga no, kahit na i-compare-compare mo, no?
Hmm.
Yan si Daddy D, alam niya yan eh. Taga ibang lugar yan siya, pero special yung ano namin. Pag, pag pumupunta sila dito, yan ang pampasalubong nila sa mga kamag-anak nila doon sa ano, Bulacan. Kailangan, meron din tayong gulay din. Unahin muna natin itong maliliit. Lagay-lagay muna natin sa gilid. Ngayon lang ata tayo nag-ihaw ng okra, ano?
Hmm.
Sabi ko, ihawin na lang natin.
Ito yung mga karabas, pinaluto yung ano, okra bago talong bago longganisa. Kain na tayo. Gawa tayo ng ating sausawan ah.
Ito na niya, <laughs> ang giliyab niya.
Hmm. Putok eh. Kung magkakahiwa-hiwalay yan, sabog na yan. Napipi, nakakapigil pa yung ano eh. Ay, inang! May dinara eh!
Inihaw niyo pala ang longganisa, no?
Yes! Napa, napakasarap niyan.
Talong
<laughs> Nakalatang, nakating malatang. <laughs>
Ayun, ito naman talong. Napakagandang talong, walang kabutas-butas.
Alagang alaga ah.
Alagang alaga.
Naubos lang namin ng ulam, yung isa lang, supot lang eh, sisig lang eh.
Sana all sisig. Itong okra ayos na. Hmm.
Hmm.
Yan. Nagmamantika ang talong ah. Nagmamantika mga karabas ang talong oh. Hmm. Goods na to. May bisita tayo.
Ano na?
Si Tyron Boy. Dito na siya kakain. Tara Tyron!
Yun, kain po tayo.
Kain tayo Tyron. Oh. May... May bisita tayo si Tyron.
Sarap ng ulam.
Magmamoto daw to.
Mm.
Mga karabas.
Kain po tayo.
Tayo mga karabas! Ang sagaan tanghalian naman to. <clears throat> Hmm, longganisa.
Tingnan natin yung longganisa dyan sa tabing bahay na nanay.
Nasa? Tingnan natin nga.
Ay, special pala to eh. Binili mo eh.
Sarap nga.
Special. Yung wala taba.
Hmm.
Sarap. Sarap na sausawan po ha. Pwede na mag-asawa to.
Bunyet!
Especially sa sawang po nga, post buwas tao nga.
Oh.
Hmm. Nilagyan mo rin. Yung mo kay Raymond, lagyan mo asukal.
Kalap nga ako na bunta.
Ayun lang. Kaya pala iba talaga yung kay Raymond. Sarap talaga yun. Yung siliw natin mga karabas na, ano yan? Tatarget natin ng bare month.
Sana hindi mamatay sa tagulan. Sila pang mga Harabas, di pwedeng maghalaman eh. Bakit po?
Bag baga ang ano?
Ang
Lupa.
Gabaga din ang lupa.
Minute.
Hindi, hindi yun. Hanggang liig mo ang baha dun. <laughs>
tagpag ulan.
Tatlong araw na ulan, sigurado.
Hanggang liig ang baha mga Harabas. Hindi, hindi, hindi pwede maghalaman doon.
Langoy na naman tayo na to.
<laughs> Number one requirement yun eh.
Pampalo lang talaga sa mag-angat ha.
Hmm.
Pampalay lang. Ulan.
Matibay-tibay ang palo eh.
Lagaan na ngayon ng ano, panahon ng palay natin. Tara, sumibra ang alaga eh.
Nagkalaro ka na ba, Pong?
Wala pa.
Buhay na buhay para nagasong Pong sana. Ang tractor mo ah.
Oo. Na, nagpasalamat na. Lalo.
Sure na yan, nakapasalamat na eh.
Kaya nga.
Hmm. Congrats po sa inyo at sana huwag niyong malimutan yung mga pinangako niyo. At kalahati lang matupad, eh, no?
Hmm. Natin lang matupad, ayos na.
Kalahati, next ano na lang ah.
Oh, siyempre, ma-overwhelm ka talaga dyan pag nagkakandidato ka, medyo may karga yung mga salita. <laughs> Parang ang galing ko sa babae. Oh, sungkitin ko ang langit at mga bituin.
At yung mga buwan sa pangako eh.
No. <laughs> Kaya pala, ang asawa na, yung tapungol ang asawa. <laughs> Kita sa star ah. <laughs> Ano nakita mo? Nakakita mo ng star. Yun na, yun na yung bituin na sinasabi ko sa iyo. <laughs>
Tapungo lang pala mga ano, makapagkita ng star.
Oh.
Sarap. Sarap to, nagulis na to.
Kumuha agad tayo ron ah.
Serve.
Ang dami na kain taron. Ayun na pakwan ah.
Tamis daw kasi sobrang tamis. Sakit ng ngipin.
Oh, bago Pong. Tapos tayo.
Ay, ang muto natin po.
Hmm. Kapag ulam.
Bawal daw ako harutin ng iba.
Oh.
Yan.
Bakit?
Dahil may iniingatan akong nag-iisa.
Yeah.
Ayos ah.
Ingat ka dyan, Dam.
Yeah.
Yo! Yung matindi yun.
Ako rin may moto. Bawal din akong harutin ng iba pag nakaharap ang aking asawa.
<laughs> Okay.
<laughs> Di ba? Pag nakatalikod, pwede. <laughs>
Manood din mo na, abin ko ba? Pati ba tayo, panood mo ba kayo ng ano kami? Sile. Namigay ng traktor. Patay pakwan maya, ang lilim lang, no? Patay pakwan.
Hmm. Oh, solve na ako po. Naubos ko na yung isang cup na ganito ko.
B. B.
Dagdag pa ako na.
B. Mm.
Thank you mga Harabas.
Oh, twelve.
Ayo.
Yung mga Harabas, tayo muna mga video. Naglakad si, ano, si Dads nagsundo kay Tijing.
Yun, yan nga mga Harabas, uh, papakita natin ang ang lahat ng uh, detalye sa pagsisili. Pero first time ko magsili. Sana swertehin tayo at magkapera tayo ng dahil sa sili. Ingat po kayo palagi at God bless.